Nagkamali ako dahil meron na palang magandang zombie movie dito sa Pilipinas. Magsisimula ito sa isang probinsya na napapaligiran ng mga gubat kung saan maraming nakatirang mga tao. Tahimik lang yung buhay nila pero lahat ng to ay magkakagulo nang biglaang may kumalat na isang sakit. Dahil sa kakulangan ng mga maayos na gamit, nahirapan silang malaman kung ano nga ba yung sakit na to na magiging dahilan kaya mabilis din tong kumalat. Dito na nga magsisimulang mawala sa pag-iisip yung mga taong may sakit na to at sisimulan nga nilang atakihin yung mga tao doon. Title ng movie, Di Ingon Nato. OMG, sobrang sorry dahil akala ko wala tayong maayos na zombie movie, pero meron pala. Medyo naaalala ko dito yung the early days ng The Walking Dead na may halong Night of the Living Dead. Sa isang Filipino movie, nagulat ako kung gaano kadugo and kung gaano kaganda yung mga zombies nila dito. Hindi magandang zombies na pang beauty queen ah. <laughs> Pero more on, mukha talagang zombies and nakakatakot din talaga. Mga tagaan, kagatan, mga bengbengan sa mga zombie, na zombie kung zombie movie talaga. Ganda rin ang performance ng mga actors dito, naramdam na ramdam mo yung takot sa kanila eh. Plus factor din na mostly ng mga actors nila dito hindi gaanong mainstream, kaya there's a sense of realism and authenticity sa mga scenes. Favorite characters ko dito sila Rez Cortez, sila Franco Reyes, si Pinong, lalo na yung last stand nila na medyo naalala ko nga sila Rick, Daryl and Carol eh. <laughs> Ito rin pala si Rigor, Rigor Meme. <laughs> Gustuhan ko rin yung location nila na nasa gitna ng gubat, nasa probinsya, na nakadagdag takot nga din doon sa zombie apocalypse na setting nila. Kasi ibang-iba pala talaga yung mga vibes ng mga zombies pag nilagay mo sa isang gubat or mga bundok, tapos yung mga pinto yung bintana nila madali pang masira. Tapos tumatakbo pa yung mga zombies dito and as a person na nag-hike, ang hirap kayang tumakbo sa gubat or bundok. To be honest, natakot ako doon sa scene na dumadami na nga yung mga zombies, tapos nagsisimula na silang magtakbuhan, tapos parami na nga ng parami yung mga zombies, lalo na nga doon sa may gubat. Sobrang epic talaga ng last stand nila Rez Cortez dito, na nilabanan nila yung napakaraming mga zombies para iligtas nga yung babae tsaka yung bata. Pero yun nga, spoiler alert, di rin nila kinaya. Slow burn tong film na to and halos binabad nila yung kalahati ng movie na inintroduce muna nila yung village and yung mga characters and paunti-unti lang talaga nilang nireveal yung mga zombies. Siguro may mga parts lang na pwede nang tanggalin pero hindi naman to nakasira sa film but more on para mabilis lang yung pacing and mas ma-focus lang yung story. Pero that ending, I love it! Overall, sobrang nagustuhan ko to bilang fan ng mga zombie movies and kung gusto nyo rin tong mapanood, mapapanood ito ng libre sa may iWant TFC. Dito sponsored ah, libre nyo lang talaga mapapanood dito and akala ko nga nung una mahihirapan ako humanap ng copy pero meron pala online. May mga ads lang in between, mga 5 to 10 seconds pero pagtiyagaan nyo na, libre nyo na nga mapapanood eh. <laughs> So yun lang, again ang title nito, Di Ingon Nato, Di Ingon Nato, Di Ingon Nato, <laughs> basta yun, Di Ingon Nato, and ang torta rating ko ay 9 out of 10.